Anong maipapayo mo ngayon sa mga yung tulad ng sitwasyon mo, lalo na breadwinners?
Una sa lahat, naiintindihan ko yung fear, kung mahirap. And tayo ang pinagpala ng ganito, <laughs> ng sense of responsibility. Hindi rin natin alam kung bakit, pero may purpose ang Panginoon kung bakit tayo. Bunso ka, naging panganay ka, middle child ka, naging panganay ka, yung panganay niyo naging bunso. <laughs> Hindi mo alam kung bakit, nagkagulo-gulo na ang sequence ng buhay. Pero may purpose ang Panginoon. Trust this process. Siyempre, siguro bilang pagiging wise na lang, tumutulong tayo, mag-keep ka para sa sarili mo, mag-ipon ka on the side, pero wag na wag mong kakalimutan yung responsibilidad, lalo na sa magulang. Iba talaga. Mahirap magsisi sa huli kapag ka hindi mo naibigay lahat ng kailangan ng magulang mo. Pero yung mga kapatid, <laughs> ibang usapan yan. <laughs> Kailangan, syempre, turuan mo rin yung mga kapatid mo to be responsible. Tulungan mo sila na makahanap ng trabaho. Hindi sila pwede na nakadepende sa'yo lagi. Kailangan mo na bigyan din sila ng backbone. Kung bunso ka, medyo mahirap yun dahil matanda sila sa'yo. So, daanin mo sa lambing, sa pagmamahal. Tsaka pagtiwalaan mo na kaya nila yan. Huwag ka matakot na, "Pag nawala ako, baka mamatay sila." Hindi ganun yun. Kasi yung mga pamangkin mo, mas mahal yan ng magulang nila. Gagawin nila lahat ng makakaya nila para buhayin yan. So, huwag ka mag-alala. Kung paano ka tinrust ni God, trust mo rin yung mga kapatid mo. Help them start, but let them finish on their own para magkaroon sila ng mas malakas na pamumuhay. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi kong salamat, salamat.